Nagtuwa rin siya eh.
Chicken. Sarap.
Agat. Ye, wag. Dirty yan eh.
Ay, wait, tatawagan lang ako ah. Hello? Bakit? Saan ka? Andito sa bahay. Bakit? Okay. Ay! Kala ko cellphone. Ay! Ala, may sugat siya.
Tali, ay, Summer. Pagayahin mo ng sayaw mo.
I don't know. Ang sakit niya.
Summer, pagayahin mo ng dance mo si Talina. Dali.
Wow.
Woo, woo, woo. Dali, pagayahin mo dance. Gaya mo dance ni ate, dali.
Ikaw naman, ikaw naman, be. Dance ka dali.
Ayusin mo.
Nagbe-bless siya sa paa niya.
<laughs>
Nag-bless.
O, dance ulit kay ate, dance.
Dance, dance.
Dance.
Oo, dance na. Pagayahin mo, dali.
Upo.
Dance, dance, dance. Dali na. Oo, oo. Oo, tumalon na.
Basketball.
Oo. <laughs> Pakita mo na kung di ag maharangan. Ganun nga kayo na. Harap kayo dito.
Matumba ka, matumba.
Harap kayo dito, ganun.
Ikot. Mahilo ka.
Hindi ganyan.
Oh.
Ganun lang.
Mahilo ka. Dito lang.
Hindi shoot. Ganun lang. Isa AI. <laughs> Harap ka dito.
Ganito, oh, sayaw ko si ate, oh. Dali.
Anong sayaw yun?
Summer, paano ba
Ano daw sayaw niya?
Baka naman ang labi mo maitim.
Huh?
Maitim.
Dance, dali na. Dance.
Ganito.
Ah, na paano yan? Ano kinain mo?
Chicken, banana. Chicken, banana.
Ano kinain mo?
Isda. Chicken.
Isda maitim labi.
Chicken, banana.
Maitim ma mag-ano ka.
Chicken.
Banana.
Sug ka doon. Chicken, banana.
Lollipop.
Chicken, dali na. Chicken.
Chicken. Lollipop banana. Chicken, banana. Chicken, banana. Dapat ganun, oh.
Chicken, banana.
Chicken!
Chicken, banana. Chicken. Oh!
Nana! Nana! Chicken banana.
Ganito na to.
Chicken banana.
Nana! Ganito kasi oh.
Chicken, chicken.
Chicken, banana.
Yan!
Chicken, banana.
Banana.
Chicken, banana.
Banana. Banana.
Banana, banana.
Banana. Chicken, banana.
Chicken. Ah, ikaw nga. Chicken, banana.
Chicken, banana.
Chicken, banana.
Chicken, chicken, chicken,
Uy, uy.
Ikaw na lang mag-dance ka sarili mo.
banana. Banana.
Dito, agayan si ate, oh.
Chicken.
Si ate.
Banana.
Dance
Banana.
Banana.
na dali.
Hala, laki ng tiyan.
Banana.
Oy, si ate nagsasayaw. Dali, ikaw din, dali.
Banana.
Chicken banana, dali.
Chicken, banana.
Yan, ha.
Banana.
Pati ng ulo ko.
Banana.
Chicken, banana.
Chicken, banana.
Chicken, banana.
Chicken, banana.
Nana. Nana.
Nana.
Hindi.
Ganito. Ganun mo.
Sing na lang, sing.
Ganito na. Kaya mo ganito.
Ay, wow.
<laughs>
Paano ballerina?
Ah, hindi kaya.
Ballerina cappuccina.
Ganito.
Kaya yan ni Kulot. Halika, Lot.
Sa pader, sa pader.
Halika, Lot. Halika.
Dali.
Wag mo, wag mo.
Sige.
Huwag mo hayaan mo siya, siya lang. Para ano,
Siya lang dun na sa pader.
Dali.
matuto siya.
Ha?
Umurot na naman.
Dali, gayahin pagaya, kapagaya, dali.
Paluin kita.
O, dali na, be, oh. Shh. Ikaw naman.
Ma.
Dali. Hindi kaya.
Ganito na lang. Hahawak ka. Ganito ha. Ganito.
Mutot pa.
<laughs>
Dance na lang, dance.
Galing, ah. Ay, galing. Taas. Isa pa.
Dali na.
Nana. Hey!
Eh.
Brilliant.
Patingin, patingin.
Hey! Ganun ang A.
Eh. Ganito, eh. Dali.
Sugat daw, sugat.
Dali.
Alam niya yan.
Uy, may sugat siya dyan.
Ay. Saan? Saan?
Ito, may sugat siya dyan, oh.
Ay, saan? Oh. Saan galing?
Puro ka man sugat.
Saan galing?
Oh!
Iwan. Saan galing?
Aba, ewan ko. Hindi ko nga lang inuno ko lang kung
Hindi ko nakita.
Hoy, anong ako? Bad ka, namamalo ka.
Tulog yan eh.
Ikaw paluin ko yan.
Tulog yan.
Kulit mo.
Bawal! Tulog dyan.